Ito guys, oh. Kung pinagtiyagaan ko lang sana kanina, it, hindi ko na, hindi na ako umalis dyan sa ano na yan. At hindi ako dumiretso sa Doña Carmen. Eh baka nasa gitna-gitna na ako doon. Eh kaso nga, nagbakasakali ako na pwede pang dumaan sa Doña Carmen. So, ngayon, tandaan na na hanggang eleven o'clock lang. Ah, pwede, na pwedeng dumaan sa Doña Carmen. Kasi isasarado na. Wala nang dumadaan. Wala na silang pinapadaan na hindi uh, homeowner sa kanilang lugar. Kasi dadaanan lang namin yan. Yan ay, grabe na yan. Commonwealth pa lang ito. Commonwealth. So, yan. Kailangan magtiyaga. Tiyaga, tiyaga lang. Grabe na to. Grabe na to. Time check, ayan oh. Time check oh. Mm. <laughs> Ayan oh. Huwag kayong pupot ng pupot. Oh, alam niyo namang ta-traffic eh. Oh, ayan na. Liliko na ako dito. Kanina kasi super duper. O yan, di. Buti na lang hindi na masyado. Pero kanina grabe. Kaya pala may nasiraan. Ayan oh. May nasiraan pala. Kaya pala. Kaya pala. Kanina. Tapos pagdating dito, o ayan oh. Maraming mga dump truck. Tapos minibus. Ayan oh. So dito ang daan ko guys. Kanina super duper, hindi ka talaga makadaan dito. Kaya lumihis ang inyong lalabs. Lumihis. Hoping, hoping ha, hoping na makadaan ako sa kuan, sa hoping na makadaan ako sa uh, Doña Carmen. Eh, hindi naman pala nagpapadaan na. Hindi na sila nagpapadaan pag eleven o'clock na ng gabi. So, this is it.
Hindi na ako makadaan sa Pares. Baka mamaya eh lalo akong matagalan. So tama na itong Jollibee. Si Jabi Jabi. So ayan guys. Ito na naman ang ating susuungin. Magtiyaga na lang kasi. Huwag nang lumihis-lihis at ito lang talaga ang daanan natin. So hopefully, maayos na yung makumpul-kumpul na yung mga sirang sirang ano dyan, sirang kalsada dyan para okay na ang takbo. Wala nang ganiri. Diba? Kakapagod kaya pag ganito. Friday pa. Diba? So, ayan. Ito kasing lugar namin dito, one way. One way, one way. So, kami dito, lahat papunta doon. Doon naman sa kabila, lahat papataas. Tapos salitan ng ano, salitan ng uh, pagtawid. Pag kami tumawid, yan tuloy-tuloy, one way. Pag sila naman tumawid, tuloy-tuloy doon, one way. So pag ganito, medyo volume yung sasakyan, nahihirapan, di ba? Gaya niyan, gusto ko lumipat sa kabilang lane. It's because, ano, para, yan, para, ayan o, ayan o, tingnan mo naman yan. So, yan yung mga katabi mo. Katabi ko. Katabi ko ngayon na yung katabi namin, yung mga malalaking truck. Kaya, ayan, singit-singit lang tayo dito. So, ayan guys. Okay.